Ha? Bibi, mag-aral ka na, Bibi? Mag-aral ka na? Ah, kinini. Oh. Hindi pa daw siya mag-aral. Yung drawing book, drawing book, dali. Hilahin mo na, hilahin mo, hila. Saan mo hilahin yan? Saan mo hilahin? <laughs> Ha? Doon sa kabila. Doon, doon, doon. Gi, doon. Gi, hila ka. Gi ako. Oh, galing ng ano nila, ng basket na may gulong, no? Dali. Ah, atras na, atras, atras. Hila ka na, hila, hila. Ang katulad kay kuya naghila, oh. Kuya, yan. Up, dyan lang, dyan lang muna. Dyan lang, be, dyan lang. Sa tabi tayo, tabi, sa tabi. Dito tayo, dito. Kami nadaan. Dito sa tabi, dito. Up, ikot, ikot. Yan, ganyan. O, dyan ka lang muna. Dito lang. Uy. Dito lang. Oh, may bibi. Oh, bibi sa likod. May bibi, may bibi.
Ma, Papa. Ka dyan.